Lahat na lang ibinabawal mo. Bawal siyang lumapit sa akin. Oh, galit na naman. <laughs> Ni Yumi. Pinukisak ni Yumi, oh. Kultak-kultak ni Yumi. Ah, Yumi. Ay, uh, tinatawag ko lang naman si Yumi eh. Ayan, hindi mo kasi pinagupitan yan eh. Sabi ko, gugupitan ko, ayaw mo. Oh, makati na yung mukha mo, ano? Makati na, ano? Ayaw mo kasi pagupitan eh. Ayaw mo si Yumi, ginupitan ko si Yumi. Yumi, itutuloy natin bukas, Yumi. <laughs> Hindi naman siya lumalapit sa akin, Chloe. Nakaharang ka na naman. Yumi! <laughs> Harang-harang si Chloe. Hindi siya lalapit sa akin. Kasi nakaharang ka nga. Ang dami mong bawal. Si Chloe ang batas. Ang dami niyang bawal. Ikaw naman, Yumi, kaliligo mo lang kanina. Kamot ka na naman ng kamot. Ang dami mo ng sugat. Nakaabang ka talaga, Chloe. Ha? Chloe, nakaabang ka talaga para hindi makalapit si Yumi.